Eto na naman kami, lipat bahay na naman. Grabe naman kasi ang itataas ng renta sa apartment na to. Buti sana kung worth it, kaso hindi. Kaya nakapagdesisyon na kaming lumipat na lang at try naman namin mag-basement this time. Hay, buhay ng walang sariling bahay sa Canada. Tulog pa ang bebe ko.
Good morning, guys! Kami ay maglilipat na naman ngayon. Lilipat kami sa bagong tirahan. Kaya kami nag-decide na lilipat na naman kasi tinaasan kami dito ng renta. Ang renta namin dito ngayon ay 1,220. Gagawin nilang 1,600 something. I forgot the something. Tapos pag nag-lease kami ng 1 year, babawasan daw nila ng 100. So mga 1,500 something na lang. So para sa amin, hindi siya worth. Hindi siya worth taasan talaga. Kasi ang daming ipis dito. <laughs> Diyos ko Lord. Hindi mawala-wala ang mga ipis. Buong building talaga may ipis. Kaya kahit gaanong ano namin mga ang trap dito sa bahay, buong bahay may trap kami ng ipis talaga. Hindi pa rin maubos-ubos talaga. Kasi meron sa ibang mga unit, buong building na siya. Marami talagang ipis, as in, hindi na nawawala ipis dito. Tapos ang magiging lalong mahal ang renta. So yung lilipatan namin, magbe-basement na lang kami. Ang ikinaganda lang sa basement na lilipatan namin, sarili na namin yung laundry. So hindi na kami magbabayad para maglaba. <laughs> Kasi dito, share yung laundry. Pangit kapag share yung laundry kasi minsan gusto mong madali sa paglalaba kaso merong nauna sa'yo na hindi nagpe-pay attention sa mga laundry nila, na hinahayaan lang doon, babalikan lang after ilang oras. So ikaw maghihintay kung kailan sila matatapos, yun yung pangit. Tapos merong mga ibang tao dito na mga dugyot, na mag-laundry doon, ang dudugyot ng mga damit nila, yun yung pangit doon. So ngayon, yun yung ikinaganda doon sa lilipatan namin. Sarili na namin yung laundry. Tapos, sarili namin yung gas at kuryente. Same lang naman dito sa amin yung kuryente. Pero yung gas, sagot na ng ano, building. Pero, parang same lang. Kasi nga 1.5, magiging 1.5 something dito, tapos 1.4. Parang same lang. Yun lang. So, kami ngayon ay maglilipat na. Ang asawa ko ay umalis na para pick upin yung sasakyan na gagamitin sa paglilipat. Pati yung mga kaibigan namin na tutulong sa amin sa paglilipat. Ang hirap talaga. Mahirap maglipat dito sa Canada. Ang hirap ng walang sariling bahay dito sa Canada. Ganitong sitwasyon, palipat-lipat. Ay. So, it's 7 in the morning. Ayan, dito yung labas. The sun is rising out there, oh. Nasa labas pa si Daddy.
Ay, tabi mo ng konti doon, no?
Tabing sa akin?
Ang sarap ng tulog ni Reignielle, oh. Nakatalukbong pa rin. Matinding hakutan na naman to. Salamat talaga sa mga kaibigan namin na laging handang tumulong.
Ay, sinolo ni Jonathan ah.
I'm skateboard. Mommy, look at me. I'm
Yung ganun, eh, pwede pala eh. Mahina-hina lang mo salita, mahina ako, pero pwede pala. Malakas pala sa 6 eh.
Ala, lalakas nila oh. Hi, Daddy.
Pinakamambigat dito.
<laughs> Ay, go back. Ha?
Kunin mo yung bike niya.
Go back.
Andun sa ano ground eh.
Dito ka lang. You stay.
Go back.
Go back at the back.
Pantry. Another pantry. Washroom. Laundry. Isang kwarto. Maliit lang ang kwarto. Tapos ito yung cabinet. Reignielle, are you happy?
I am just putting the lights on.
Oh.
I want the other bit. I already got. I already got.
Balas. <laughs> Bago pumasok sa trabaho, pagod na pagod.
Ano to? Warm up, warm up.
Warm up.
Warm up.
Oh, ang dami pa pala. Pagod na pagod ka kuya dyan.
Hindi, ano ko sa ano.
La, yari. Yari ka. Lululu.
Ano? Hindi mo kinaya yung bilis nila?
Hindi ko kinaya. Hindi ko kaya makipagsabayan.
<laughs> Ang bilis nila.
Hello. Bubuhat pa kami.
Ito ang aming sistema ngayon. Hi, babe. Okay ka lang?
Okay, I'm just playing this one so I can know that this is what it is. But like,
Oh.
Ikutin mo. Okay na yun. Ikaw lang muna.
Tinapon na namin yung box spring ng kama namin kahit ayos na ayos pa. Para pa nga siyang bago. Kasi feeling namin nagkasurot na siya. Ganun kalala ang ipis sa apartment na yun. Feeling namin may surot na.
Daddy, Mommy.